Kumuha naman tayo ng updates mula nga doon sa Northern Samar. Although hindi ito ganong, medyo malapit lang sila doon sa dinaanan ng bagyo, pero syempre dahil nga babala ng PAGASA, kung hindi man dinaanan kayo mismo nung mata ng bagyo, yung hagupit naman ng hangin pwedeng naranasan nyo at yung malakas na buhos ng ulan.
Mm. Actually, yung mata, hindi ganong ano yan eh.
Oo.
Hindi ganong destructive yung mata eh.
Aha. Oo.
Yung paligid.
Yung paligid, yung eye wall na tinatawag. Kasi nga usually nga kalmado, di ba, kuya?
Oo, yun ang Naranasan ko yan eh.
Aha.
Yung dito sa atin, naranasan natin. Dito sa Maynila, sa Metro Manila, at Region 4, Region 3.
Mhm.
Ang lakas ng ano, hinahagupit yung mga paligid, parting Bicol, parting ano.
Hangin, oo. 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 Pagdaan ng mata, maaraw.
Pero inaasahan ko,
Oo. Mas malala, oo.
malakas kasi naghanda nga rin kami sa bahay eh.
Oo.
Aba, nakikita ko yung bituin.
Maaraw. Ayun. <laughs> Ayun lang. Ito kausapin naman natin. Kumuha tayo ng updates mula sa PDRRMO o Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Northern Samar. Kasama po natin si Ray Josiah Echano via Zoom. Magandang hapon po, Sir Ray.
Maupay nga kulop, Sir Sandro and Sir Willie, at magandang hapon din po sa lahat ng tagapakinig ng ATM.
Opo, isa po yung lalawigan ng Samar ano, sa naunang dinaanan nitong bagyong Tino.
Anong take mo?
Kamusta po matapos pong dumaan ng bagyo dyan?
Actually, medyo lumapit-lapit lang, no?
Mhm.
Pero para sa amin, malayo to kasi southern part ng Samar, kami northern part, no?
Mhm.
Tatlong probinsya po ito ang Samar.
Mhm, pagitan. Aha.
Pero ramdam namin, in fact, nakapagkosto ng baha at landslide sa ilang barangay namin, sa ilang komunidad. Ilan pa dito, no, may mga nasiraan pa ng bahay, mga 25 houses, no, yung totally damaged at saka 40 naman yung partially damages.
Mhm.
Sa kabuuan yun po, no, ang nangyari dito at umabot pa nga ang affected population ng 13,000 individuals po. To be exact, 13,882 po.
Mhm.
While we evacuated preemptively around 1,382 families po or 4,100 individuals po.
Mhm. Eh, pero as of now po ba, nararanasan pa rin natin yung epekto ng Bagyong Tino o medyo gumanda na po ang panahon?
Fortunately, mula kaninang umaga, very cloudy pero nag-develop, no? Yung sumikat yung araw mga midday, no? Hanggang ngayon po, wala naman pong ulan na naranasan dito sa Northern Samar.
Mhm. So yung mga evacuees po, dahan-dahan na po silang babalik sa kanilang mga bahay.
Opo, in fact, kaninang umaga, nag-decamp na po kami, no, ng mga evacuation centers. So we feel and based on the risk assessment that safety na po yung mga kababayan natin. Kaya na bumalik sa kanilang kabahayan.
Mr. Echano, sorry for asking, pero meron po bang casualty o mga nasugatan matapos ngang lumapit itong bagyo sa inyong probinsya?
So far, at this point po, kaka-consolidate lang ng pinaka-latest na situational reports namin, wala pong reported casualties.
Ayun, yun yung Alam mo, yun nga yung importante, Kuyang Willie at Mr.
Maraming salamat po.
Echano, na talagang paghahanda. Dahil ang paghahanda, yung preventive evacuation, di bali ng hassle, di ba? Mahirap sa ating mga kababayan, pero ang importante nun, eh masiguro yung kaligtasan at walang casualty.
Well, sa Northern Samar po, parang way of life na namin to kasi nakaharap kami sa Pacific Ocean
Oho. Aha.
Mm.
at may climate change, no? May climate crisis tayo. Madalas po kaming binibisita ng bagyo halos sa isang buwan, dalawang beses, no? Actually ngayong buwan na to, itong si last month si Opong, no? At saka ngayong buwan naman ay itong si yung paparating, no, si Tino at saka yung paparating na Uwan, no? Posible din po kaming kasi nag-generate yung bagyo mula sa east of Mindanao. Pag ganun po, malamang red alert din po kami dito sa probinsya.
Oo, yun nga, yun nga. Yun yung importante talaga dahil nga hindi rin naman din kasi ito yung unang bagyo ano na lumapit o kaya dumaan doon sa ating mga lalawigan. Kaya importante talaga na handa talaga tayo, Kuyang Willie, ano.
Mm.
Tama po.
Mhm. Eh pero yun nga po, may parating na rin na bagyo although no, sa Luzon yung daan nito, eh may mga preparations pa rin po ba? Lalo na sinasabi rin ng PAGASA na hanggang 6 pa no na bagyo yung posibleng pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. May mga long term po ba tayong naiisip na paraan para talagang lagi tayong handa diyan sa Northern Samar?
Sa short term po, tuloy-tuloy po yung mga capacity building namin.
Mhm.
Batay na din sa sinet na vision ni Governor Harris Ongchua na yung capacity building sa mga communities. In the long term po, nasimulan na namin to 2 years ago, no, yung massive po yung land use planning and development, physical development framework planning namin kung saan risk-informed po yung mga zones at saka mga yung land use na binubuo namin, which is the mother plan of every local government units. So ito yung strategic, no, kasi dahil ang land use ini-implement to as physical framework for like 10 to 20 years, no? At batay doon sa implementation, may naka-integrate dito yung climate risk assessment, no? So hopefully with that long intervention na sometimes nagiging ano, no, sa communities ang conclusion is resettlement, no, lumipat ng mga safe na lugar, no, on their own, no, dahil community or participative risk assessment to. Yun yung pinakapangmatagalan namin, and we have been doing this since 2022, no, massive formulation of land use planning which is based on risk information.
Alright, sige po, marami pong salamat. Ginoong Ray Josiah Echano, ang head po ng PDRRMO ng Northern Samar.
Maraming salamat, Sir Sandro and Sir Willie. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat po.